Dalawang bata na magpinsan ang nasawi matapos sumiklab ang sunog sa Sta. Mesa, Maynila kahapon ng hapon. Mahigit 5 oras bago tuluyang makontrol ang sunog. Si Jim Tejano sa balita.
Matapos ang naganap na sunog sa Barangay 628 Santa Mesa, Manila kahapon, dalawang bata ang kinumpirma ng otoridad na nasawi matapos umanong matrap sa loob ng bahay habang natutulog.
May casualty po tayong dalawa na reported. Ayun po ay kasalukuyang inimbestigahan ng ating arson investigators kung bakit nandun, hindi nakalabas yung dalawang biktima.
Nasa 100 pamilya katumbas ng humigit kumulang 300 individual ang nawala ng tirahan matapos maabo sa sunog ang nasa 38 kabahayan. Sa tansya ng BFP, aabot sa 400,000 pesos na halaga ng ari-arian ang napinsala sa naganap na sunog. Halos 12 oras bago tuluyang idineklarang fire out ang sunog, bandang alas 3:05 ng madaling araw kanina. Mahigit 38 fire truck ng BFP at fire volunteers ang rumisponde sa sunog.
Kailangan po natin akyat sa ikaapat na alarma kasi kung titingnan po natin yung structure ng mga nasusunog ay more on light materials. Yung supply paputol-putol kasi yung hydrant na nakapaligid sa atin is hindi gaano malakas.
Karamihan sa mga apektadong residente, walang halos na isalbang gamit. Gaya ni Nanay Jonaline na kuhang mag-early out sa trabaho, makaraang mabalitaang nasusunog ang kanilang bahay.
Magpo 4 p.m., nabalitaan ko po, nagchat po yung anak ko na may nasusunog daw po malapit sa bahay namin. Eh, nung tinawagan ko po siya, sabi po niya, "Mama, malakas na yung apoy." Kaya ang sabi ko po sa anak ko na lumikas na po sila, kunin niya po yung mga kapatid niya, hayaan na po lahat ng gamit doon na maiwan. Sana po matulungan niyo po kami dito sa Road 12.
Nagtulong-tulong na lang ang mga residente na makapagkabit ng temporary tent sa kabilang kalsada para may masilungan at mapaglatagan ng matutulugan ang mga pamilyang apektado ng sunog. Sa inisyal na impormasyon, nagsimula sa isang 3-story residential building ang sunog na pag-aari ng pamilya Carino. Na sa ngayon patuloy ang investigasyon kung ano ang tunay na dahilan sa nangyaring insidente. Jim Tejano, para sa Mata ng Agila, matatag, matapang, matapat.